Hello, what's up kaibigan? Sa magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, pag-uusapan naman natin itong ating power window. Okay guys, so ito yung problema kasi ng aking power window. Uh, dito sa main switch niya, uh, itong right side, ayan kung makikita nyo, pinipindot ko hindi na siya gumagana guys. Supposed to be, ayan oh, wala. Ayan. Pero kung dito ko siya pipindutin, meron. Okay? So kung dito siya gumagana, ayan. Pero pag dito ko siya, pag dito ko siya pinindot, eh, wala, wala, wala po siyang response guys. Ayan. Ayan. So ang other problem pa nito guys is ito yung part na to. Dito sa left side, doon sa likuran. Pag pinindot ko to, ayan, tingnan natin. Ayan, gumagana siya. Pero pag itaas ko, hindi. Ayan. Ayan o. Pag itaas ko siya, wala. Pero kung pindutin ko siya pa, pa ilalim, ayan, gumagana siya. Pero pagka dito ko naman, uh, pag dito ko naman pinindot, okay lang. Meron siyang up. Ayan. And of course, bumababa din. Ayan. Ayan o, tumataas siya. Okay. Bumababa. Okay. Pero, pagka, pagka dito ko, kapag dito ko siya uh, ginamit dito sa main switch niya, dito sa main, uh, dito sa aking side, uh, ito, baba lang, wala siyang taas. Ayan, hindi siya tumataas. And itong part na to, okay siya. Bumababa, bum bumababa, tumataas. So, ito okay. Ito, baba lang. Ito, totally wala. Ito naman yung automatic niya. Okay, so, so dito wala akong problema. Ayan, automatic siya meron. So, dito, so yung problema ko is itong side na to. Itong side na to, and ito, of course, itong side na to. So, so yan yung pag-uusapan natin guys. So, bago natin gawin yan, so please don't forget to like, comment, and uh, subscribe kapag hindi ka pa subscriber sa channel na to para maging updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Tara!
Ayan, okay guys, so ito nga, natanggal na natin itong switch niya. So titignan natin, bubuksan natin to kasi uh, dalawa, dalawa lang naman yung may trouble dito, ito at saka yung ito. So titignan natin, bubuksan natin. And of course, tinanggal ko na rin itong kanyang wire harness. So tignan natin kung ano yung, ano pa yung magagawa natin dito. And titignan natin kung ito nga ba yung trouble. Kasi nga baka, baka wiring or ano-ano. Okay. So dito meron lang siyang dalawang screw, ah, tatlo, tatlong screw. And matatanggal na natin itong kanyang switch. Ito na siya. Okay, so sa pagtanggal ito, kailangan talagang makuha natin ito guys dito sa ano, kinalalagyan niya para matanggal natin siya doon mismo sa kanyang screw, ano. So ayan, tignan natin sa loob kung ano pa yung pwede natin gawin dito sa kanya. Okay, so ito guys, uh, nabuksan na nga natin ito. I mean, natanggal, natanggal ko na yung screw dito. So try natin buksan sa loob. Okay. Actually, ito guys, magre-replace na talaga ako nito, pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung uh, uh, tawag dito, kung ano yung mga kailangan gawin dito sa loob. Okay, so ito yung pinakalooban niya guys. Okay. So, so nang, sa, sa nangyari sa akin, yung, yung problem, yung may problema na switch dito is uh, eto. Ito yung part na to. And of course, eto. Okay? So, itong side na to and eto. Ayan, okay guys. So, uh, ito nga, uh, gagamit tayo ng multi, multi-tester para malaman natin so yung isa sa mga switch nito na hindi na gumagana, ano. So, kung makikita nyo guys, ayan. Ito po yung mga, ito po yung mga paa niya. So, magte-test, magte-test tayo sa mga contacts dito. Ayan, kung makikita nyo, wala talaga guys. Wala. Ayan. So, ito is, uh, ito yung switch na talagang sira na, na hindi na gumagana. So, uh, sa pag, sa ganitong pagkakataon guys, is talagang uh, wala na, sira na talaga to. So, ito yung isa kanina, binuksan ko. Uh, yung isa sa loob nito, para makita nyo, ayan. Ewan ko kung makikita. So, dito sa loob is talagang ano na siya guys, parang sunog na parang nagmelt na yung plastic sa loob. So, uh, ito na nga yung, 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 yung sira nito guys. So, yung pinaka, uh, pwede natin gawin dito is of course magpalit na lang tayo nitong uh, buo, itong assembly, buong assembly na to. Kasi sira na yung switch, for sure wala rin naman tayo mapagkukunan nung, nung switch kagaya nito. So, bibili na lang tayo ng bago nito. Okay?
Ayan, okay guys. So, uh, ito nga at nakabili na tayo ng bago. Ng bagong assembly nung switch ng power window natin. So, tara, install natin to. Okay, ayan. So, andito na tayo. So, of course, sa pag-install nito, napakasimple lang naman. Isasaksak lang natin itong wire harness. Titest natin kung gumagana. And yun na, balik na natin lahat. Okay? So, ito, try natin. So, ito, saktong, saktong-sakto guys, ha. Yan. Okay. So, I hope na gumana to. Try ko, ha. Ayun. Okay. Gumana siya. Gumana. Taas baba. Ito, gumana. Taas baba. So, confirm guys. Ito nga yung sira guys. Sandali ah. Pakikita ko sa inyo. Ayan guys, ito nga at nalagay na natin yung wire harness. Ito yung bago nating assembly ng mga switch. So, before natin i- i-fix lahat, bago natin ibalik lahat, of course, titest muna natin, 'di ba? Kasi baka hindi to, baka hindi gumana. So ayan, so titignan natin, titest natin. So kanina, yung hindi gumagana is ito, yung sa driver side na talagang up and down, hindi gumagana. Pero ngayon, try natin. Ayan. Ayan guys, oh. Yan. So, gumagana na siya. Ayan guys. Mataas. Dito kanina, itong isa kanina, itong side na to kanina is uh, baba lang, hindi siya tumataas, ano. So, pero ngayon, ito na. Yan. So, taas baba na siya. Okay? Ayan, okay guys. So, ayan. So, naibalik na natin. Of course, ang pagbalik is napakasimple lang kung paano natin tinanggal. Of course, uh, reverse lang yung process. And, uh, ayan, okay na okay na siya. Talagang fit na fit siya. Dito sa, sa yung, yung parang kapareha lang sa talaga ng original. Yung, yung pinagkaiba lang niya guys is ito yung auto na pangalan is uh, doon kasi sa dati is potato put, puti yung ilaw nito. So dito sa kanya is pula naman siya guys. So ayan pa yan, papakita ko sa inyo. Ay, ayan, hindi makikita eh, no? Pero ito umiilaw siya guys ng pula. Ayan, kung makikita niyo. Pula siya. Doon sa original is puti. Puti. So dito pula. Pero at least okay na rin guys. Ayan, okay guys. So uh, maraming salamat sa panonood and I hope na may natutunan kayo. And please again, don't forget to like, comment, and subscribe para uh, magiging updated ka pa sa mga videos na i-upload ko pa.